Ano bang apupuhan?
Kami.
Parang hindi
Paro naman kami ngayon sa pagkuha ng bago.
kaya na.
Sabado de Gloria.
Kasi ang pwede nila. Mga balbalayan.
Mahal ang ulam ngayon.
Baka wala pa.
Bawal ang karne. Wala ring isdang mabili. Sa palengke, mayroong isda iilan-ilan.
Baka mapapati mga ilaw doon.
Napakamahal. Mga 300 ang kilo. Eh ngayon, mangingita kami ng gulay sa gubat. Bago. Ang sarap nun. Alright.
Talagang malubog yung video mo.
Ha? Han mo sa kalma ngayon ayo. Ganda ng dagat. Nga niyan oh. Ilang buwan na ito? Nilukad natin ay December.
December. Mag-akwa, magabi.
Nga niyan oh.
Oo.
Marami na naman alok ka rin dito. Ari po yung aming nilukad noon. Huling paglukad namin din December.
Ay, wala. Isa tinabas na marami na naman.
Dapat itabasan uli ito ayo. Ay ano hirap lukaran nito. Ito ah. Makapusikit na sukalang yan.
Wala naman, dito naman ang parito ng biga.
Tsaka pati doon nag-aumpisa ayo.
O, doon dapat. Yan, ang dami ng bunga na doon.
Pababa. Ay atin ay 1-2 yung nalukad dito noon.
Marami naman po yun.
1-1, hindi kasama yung tubuan.
Duro-duro. At ito na sa higa.
Siguro may kwan pa rin ay ilok.
Ah, di nagawa. Alay mo din.
Kasama nung kinuha ko. Ay anong lalaking pansahig sa tapahan eh.
Oo. Ay, na naman din mga dulo-dulo.
Wala na pating sahig yung ating tapahan din ay.
Kaya nga, kinuha naman din. Yung sana pwede pa eh. Hindi asan pa pa.
Hindi, panibagong
Bago lala na naman.
laala na naman ano. Nari pa yung aking binugsok na kahoy ayo.
Hindi natitigas ang saging ito. Ang saging dito ganito.
Hindi masyado nasisikatan ng araw ano.
Hindi natin.
Ha, kaunting palalaan rin ano.
Ah, sige.
Hindi pa nagapakadamo ano. Paano yung nagtag-init?
Saka yun ay makakunit lupa. Mga putik.
Eh di ito ay makaputi ka doon ayo.
Ay, ah. Ah, hindi. Ay, kita wala na ito pati. Wala na nag-uusap dito. Ah, di na ako na.
Ah, may puso na saging oh, dalawa oh.
Oh, ano yan oh?
Jerry oh, may puso na saging.
Ay, malalaki pa oh.
Kunin natin mamaya.
Napakita ang kawayan.
Ano yung pa? Ay, tatlo. Ay, kaso yung ano pa yun. Nabukad pala ah.
Ayan na pati ang hindi tayo.
Makamahawa na ari ano. Eh, gano'n yung may karawat. Ano, kami dumaan ni din ni Jerry ni Maka.
Dati may kasagingan na rin.
Eh, maka, yan taas ng damo. Karabaw.
Madalang mapaparo.
Dito kami ipapunta sa pagpamago. Dito may bago na. Makuha man lang pang ulam.
Ah, galing.
Ba. Nari ay.
Parang maka
Ah, pwede rin dyan.
tiba-tiba pa yung Bantex sa ayaw kong ayaw kong pa yung Bantex na pabrika sa Valenzuela.
May pangalan pa ako din ay. Oh. Ay, anong tagal na na rin oh. Jeff. Ha?
Yung nanay naman na naglalaba ng ating mga tulong na jacket.
Laking ano aray? Arangan?
Oh.
Laki oh.
Dalawa.
Arangan, yan po yung puno ng arangan na napakatibay. Napakatima class A na kahoy. Laki.
Ay, patay na. Akala ko patay ng TV.
Dito yan, dami rin pili. Ang gubat na. Ari ay, pili, ay pili man din ari ayo.
Nandito.
Patay na oh, mamamatay na pati. Hinakuhaan ng sahing inagabinta. Ay, linis na din ayo. Di kami nagaligo noon ayo. Tabi-tabi po, ito isang bukal.
Meron kaya.
Isang kapalakihin ng ating materialis.
Bago kaya. Ito ako bago rin.
Tabi-tabi.
Bago pa rin.
Hindi kami nagaligo noon oh, kay Sibio. May tulo pa oh.
Patulo pa.
Kahit napakatindi ng tag-init, hindi nawawala ng tubig. Kati na ang buong Dolores, inya na hindi pa.
Oo. Eh.
Meron pa Jerry dyan? Ha? Ilang puno yung bago ron. Ay, na yun, ay, oh, may talbos nga niyo.
Ano?
Ay, nakuha mo. Ah, kaunti, ano? Tingin.
Ah, pinutol. Ah. Ano na?
Ayan yung bago. Oh. Gulayin. Ano, ito man din isang malaki ay. Ay, kaunti ang talbos.
Marami kaya ang taas.
Tula?
Marami sa taas. Oh.
Sa paka?
Oo, kakating ko akain ninyo. Kamay kamay ni Pai.
Ay, lagan sa ano mo. Matingnan mo. Nayan yung bagong isa. Ay, ko, ano yun? Ay ko.
Ayan. Ay, meron yan.
Pinutulong.
Yung mga
Sayang. Akin na yung ano mo.
Ah, putulin mo. Are po yung bago ay oh. Yung inagulay na bago.
Vitamin C raw yan.
Vitamin C.
Vitamin.
Vitamin B, bago.
Na.
Ba. Galing ka akit ni ka. Putulay dyan. Oh, para pagbatlik natin dito sa masunod ay yan ay ano na?
Wag.
Ay, anong daming bagin?
Baka pati may nipa, ay masama.
Hindi pa yata Jerry yan ay. Yan ay, oh, yung bagin na brown na yan ay. Kahit yung masapak dyan, yan ay malutong.
Hindi, alilipan.
Makapagpag ang gilik.
Yung kape niya iba-iba.
Kano may baso, ito kaya ano ah.
Di ba liba, di ba
<coughs> Yan bago. Isa pa kayo sa malaki ay.
Balutong kiriya, sa tangkatiwala ko sa atin ah.
Oh.
Balutong yan.
Kaya ako'y bagsakan mo din eh.
Ay, hindi pumuksa kay bago. Wala tao.
Dapat hilahin ko muna ito. Ikat ah. Ha?
Napwede mo ito balat.
Ikat ah. Nuhin?
Kaya bumaba, nabagin.
Ha?
Kaya bumaba. Abot mo na rin.
Hindi pa? Kung nanimot pa na rin, mga bago. Ang dami na.
Hindi malimutan ah.
Ah. Ano yan? Yan ah.
Ayun na sa may white ito. Nakaso yung kahuya na din. Ano sa saan? Wala rin sa
Eh. Naman di ko sa lain.
Dulo pa pala.
Putulan na sa sangin na, tiro ay.
Dulo pa pala ko dito. Ay, hindi anyog lang.
Na, sa sangin na, tiro.
Hindi namimot lang yata sila dito.
Sa malaking sangin. Yan. Ya, ito ang taling sa bulungan.
Ayun sa kaburusan. Marami mga rito.
Wala meron.
Kaya kita bilib ko.
May bitak na lupa.
Wala na.
Meron pa dyan sa ilalim ay.
Ilaha, ilaha. Ayan.
Ay, kalimitan. Ay, dami sa mukha ko.
Ay, ari ang pili. Ayaw pinatay na ano.
Lalo.
Naga. Anong hanay lang. Ina. Binta nila ang pili oh.
Ay, ito.
Dami sahing. Eh, may sahing pa oh.
Ay, lang tayo kapit.
Ay, sahing ng pili na nabenta nila. Laki. Taas. Ah, dami nun na yung pili ng isa oh. Daming ano, daming sahing oh.
Ay, mo ba?
Siguro balikan pa nila yan. Ay ko. Kam ahas lang, ahas. Supla ahas. Iyot. Eh, lalim nung.
May
Ha? Yan.
Dito maraming tayo ang kaya kahoy dito gubat.
Di naman di may bago pa ayo. Ayun, Jerry, yung nasa yung malaki dyan ay. Nayo na ayo. Ang daming talbos. Nayo na ayo, yung malaki nayo na ayo, lalapad ng talbos.
Oh, patuloy ko sa linayo. Ang lakad.
Hindi niya pa, ganda din.
Ha?
Putulan na ito ayo. Talbos na yan.
Matigas ba yung pagkakahoy ng bagay?
Anong klaseng mamago ano?
Ay, buta si... Ay, dyan.
Nakabutan si Fernando Bueno may ari ng kay Mura.
Eh, ay, ari ay. May bago pa oh.
Hindi.
Bago pa ari ay oh, tuyo oh. Oh, walang bawas oh.
Dala.
Oh.
Ano naman?
Oh. Siya naglukad ito oh.
Dala, may. May tilagay dito sa bago yan.
Ah. May bawas na oh, pero hindi tumapon oh. Ay hindi. Wala oh, napisil ko yung wala oh. May ano na oh, nyug na lang kailangan oh. Oh, may panlahok na sa tuyo oh.
May dito, kaya like wala pa kasi mo.
<laughs> Nakikita kami ng tuyo. Aking alagay at maigi yan, hindi naman sira yan.
Ay, nagawa ah. Iba nga wala naman ng
Yung laso niya.
Ano pa ko sa dur pa, wala na.
Ay, hindi ko makanyan. Ako
Ay, ay. Di pa ilali na sa batay ko na eh.
Ako iya, ang daming nagapang sa aking binti.
hindi ko rin.
Di pa ko na sa batay ko na.
Social.
Ano magulo niya ta?
Kuha mala ng pangulam.
Ba.
At kung sa isda maasat karne ay talagang yan ang mahal. Aray ko.
Wala pati.
Wala pati ngayon.
Tatay mauwi ng walang wala yun. Di tatay mauwi ng walang wala.
Ay, pa Jerry Martin, hindi mo kinuha lahat.
Ano ay pa ay.
Saan?
Ay na yo.
Saan?
Ay na sa uruhan mo.
Oo.
Ay, tapa ka dun ay. Aray, napakalaking bago ay. Yan, ang daming talbos ay. Kasama na pang ulam tsaka pambintang.
Ay, tuyo na.
May tuyo na, may nasimot kaming tuyo din sa gubat. Mga naiwanan na naglukad. Ari pa Jerry ay, oh, isang malaking ari.
Diyan.
Ay, ito ay.
Ako to kaya.
Tula.
Ha. Yan, dami nun ay binagsak mong yun.
Dala ninyo.
Yan, nilabi na rin sa sako.
Yeah.
O baya?
Hindi pa. Natin. Gagawin natin.
Yan ang katino bumagsak sa akin. Eh, basoy. Natusok-tusok sa balat, kati. Eh. Aray, oo.
Bali wala sa mga magnanakaw ng bago.
<laughs> Ah, ayan ang kati.
Tama na muna ito.
Wait, talbos lang ang inakuhang bago na ito. Nari pa yung daming talbos ayo. Ah, natusok-tusok ta. Eh. Ah, ito ay. Binagsak mo ay napakakati.
Kala mo ha.
Na, yan pa eh, hindi pa nasisimutan ayo.
Kala mo ha. Ah, wala na. Ah,
Ay, na, ayo, yan dami. Ay, pa Jerry, ayo, yung binagsak mong arayo.
kala mo. Gandang bundok. Yan ang magaganda oh.
Ha?
Wala pa nga pa.
Ako inatusok-tusok ka.
Makakatalapong ka oh. Yan lalaki ng papaya ron.
Wala naman butol yung Makati. Lipang guyam yata nga niyo. Eh.
Aba, ay hindi pala bago ito na buhayo ko ito.
<laughs> Ay, bago yun ay. Nasa bandang taas ay.
Ay, ito hawili ay ito. Huwag yan. Hawili.
Puting tibig yan.
Puting tibig.
<laughs>
Hindi yata umuwi yung puting tibig niya.
Sa Manila yata yun, ano?
Pinagbilon daw ng ama. Lagi nakuha ni Kasibi ito sa City.
Malakas pa yun, ano?
Hindi pa tinayo magang nabibili. Hindi pa ako gobyerno anak madalang mga paparoon. Diyan ako ay may kay kaluhin.
Makati. Ako inapangati ay natusok-tusok sa balat. Pero hindi naman nabutol.
Napakarami doon ah.
Ito pa na?
Ha? Hindi naman nabutol?
Ah, di na.
Hindi pang guyam.
Pangguyam?
Dami doon ah. Sana yung pa ko na.
Ah, pagbagsak ng sanga sa akin ay anong tusok? Pati.
Wala yata landing guya man.
Ya.
Wala yata landing guya.
Landing guyang. Ano, daming bago po na amin nakukuha ko. Ah, makaisang puno pa yan. Halos isang sako na.
Lali ah. Maganda nito nung isang
Yan, sarap niya na may gata. Tapos may inihaw na tambakol.
Hindi
Ano yung tambak ko? Balay.
Tambakols. Tuli kahit tulingans. Ayan, dami.
Ang bakor wala, duro pala ito.
Kurinding.
Yun yan, oh.
Ari po ah, ito po yung bago ayo. Anong pagtawag sa inyo ni Rio? Bago rin sa ibang lugar ito, sa Quezon, sa Mindoro. Bago rin.
Bago Mindoro.
Ito ang gulay na hindi naluluma. Bago.
Hindi may
Bais, hindi naluluma. Ano pa? Bago. Masarap na ulam. Lalo sa bahaw tapos may bagoong. Ah, panalo na.
Yung mga matatakaw sa tuba, at yan sabi ganito. May baguhang ahon.
<laughs> Pulutan sa tuba. Ay, hindi bastahin pulutan sa tuba ito.
Kaya maya-maya, makulo na ganun. Sigurado.
Kati.
Tuloy may napala ko rin ilingan, ano?
Lipang guyam. Ano ba ganyan lipang guyam na yan? Napakaliliit na guyam na yan.
Oo. Hindi bagay ka na may nagkakapakpak.
Eh, bebe, wala. Wala naman dumapo sa akin gaon. Lipang guyam na yan.
Kapag sa baba. Ah, ang tawag ko.
Ali pa kayo. Aming kinuha ang bago ayo.
Siguro tuwa ng mga magandang sa ito. Sabi yan.
May mga tangkay.
Ito kasama na rin kaya ko, marami rin ano.
Kay Kuya Rosalay. Yan, ang katila ah.
Ay, bakit ah?
Ay, kita eh.
Ano ito?
Mailayan ha.
Ay, duro ba ba?
Tanggulay lang ari.
Mga ano naman.
Ah, may tuyo pala din sa aking uluhan.
Ilaw yan.
Iniwan ko yung tuyo.
Ay, turong ko, turong yun. So siguro kasama na rin tangkay, marami rin yan.
Awi naman. Tama na yon. Mali. Isang gulayan lang. Hindi na kami pumarunay sa dulo ron. Malayo na, mainit na pati.
Talagang sumbong sa una.
May marka ring nyog na ari ayo. Ano yun?
Kaya talaga yung suod na yun.
City 2000 M 12.
Sabi, gadi ga uling dito no ka, talaga uling ka dito na. May mga dalang pamilya, eh, parang hindi tayo. Hindi.
Hindi pa nauuling at na ito pang bao ayo. Ah, kaunti ang naluka din dito.
Ano kasi yan ito? Yung magandang bagurilaw diri, yung tuwid.
Ano yan oh.
Bagurilaw.
Bagurilaw. Ano yan, Jerry?
Yeah.
Tatanim? Ha? Kuna? Puno ta?
Matubo yan. Aray ko sumabit ako.
Yun, oh. Ayun pa mo.
Baka hindi bago yan.
Sabi bahay doon, eh.
Ito ari ang yan ang gandang kalutong tapahan, ano?
Dito na abutan ni Kan si Pedro.
See?
Pedro.
Pilo.
Nakuha raw ng ano? Bungulan.
Ano yan?
Bago.
Itatanim na bago. O may buto. Ay may ano, may ugat. Na, yung may irong man din nabili niyan. Naghahanap ng ganyan, nabilin daw.
Sa puno mayroong palanan sa puno na ganyan, palanan.
Marami.
300 na siya.
Oo, ah.
Yung hanggang tuhod na halos.
Magkano isa?
Ang ganyan-ganyan, 300.
300.
Narito sa ay.
Na ano? Ay, may ugat din man din.
Ay, pipetalbos na. Hindi ayaw ng malimit. Ay, may pontador. Oh. Hindi ayaw ng malimit diligin. Yan yung halaman yan. Sa taga-gubat yan ah.
Sa gubat na tubo, ano? Sa malalamig.
Saka yung ayaw na ng malimit diligin.
Ba? Mayroon din yung agwad di pataranta ay.
Marami na. Ah, kasamahan din nagpa. Sila sila.
Ano, tumba rin.
Wala ay mamaguhuli na ako din na. Mga pinuto niya ngayon naman. Mga pinupit.
Tabi po. Hindi na may tubig oh.
Yung gagawa siguro ng hipon.
Kasi ano, nalaso na ito.
Kasi kuan tag-adora ito. Balwar tinatag-adora ito.
Nalaso na yan.
Tama na ito dito.
Ari ay pili ay ano, natumbang ari ano.
Kaya nga kami bagyo.
Pwede pa padalitan.
Kuha ng padalitan na ayo sahing oh. Oo nga aray oh.
Parang yan.
Ano?
Ito nagatatak ni Ali. May naga isa.
Kamot ang <laughs> chinilas.
Saka mo.
<laughs> Kakamot ang hindi mo kakamot ang buta.
Ay kami noon ay nakuha ni Ipaing ng kuhan. Gani. Higit ko, tulak naman Ipaing.
Hirap ng inyong yun. Ah, makadalwa kayo.
Oh, kami na tulak talaga.
Hindi kayo kumuha ng
Kami ay, wala namang katulong. Sabi Tagalog ka din. Juliet sana.
Lalix. See?
Tinatanong ni Juliet kung sino katulong.
Hindi na si Peja tanay.
Tano.
Ay, hindi pala naman eh. Lan.
Tano.
Kung sinabi ko sa bahay Malilong. Pagdating naman dito, ay anong init na. Ano lang yan?
Diyan sa parang ay
Pang-alam mo na. Ito na rin lang, ito pa rin lang.
napakainit. Galigo pagdating sa bahay. Happy pahinga lang kaunti.
Ito ba di meron ba ba? Tayo. Tayo.
Ari pala ang ugat ng kwan ayo.
Oh,
Bago.
taas na, taas na.
Bago rin ano. Ha? Pa ako mo yung puso doon ay. Dalawa, tatlo. Yan ang init na. Oh. Init na din eh. Ay po amin nakuha ang bago ayo. Isang gulayan. Eh. Agataan mamaya. Init. At tigas na yung saging na yun. Ay, kaso pik yun.
Maganda na rin. Ngayon, gusto na lang.
Kaya pa din ah, bandang bundok. Ay na yun.
Ano pa kayo?
Ate ah. Ay hindi ata main ang gawin yun.
Salupal-salupal.
Ay na yung puso. Eh, anong kati pa rin ang aking likod? Yan, ang init talaga oh. Akin talaga pinitinsya na rin. Tindi ng init. Ay oh. Huh. Nainitan na karabo mo Kuya Rosal. Tindi ng init. Eh, maitim yung karabaw mo. Nainitan.